Bounce.
Kumusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. Masaya nga ba? <laughs> Sobrang lakas ng ulan. So, so for tonight's vlog ay nandito tayo ngayon sa labas ng Robinsons Town Mall, Malabon. At ako nga ay pauwi na galing sa aking trabaho at hindi ko akalain na sobrang lakas pala ng ulan. So na-stranded pa ang kayami nyo na si E K. So no choice tayo. Uh, kailangan natin makauwi na maaga dahil magtatatak tayo ng mga souvenir na ipapamigay para sa kasal ni nanay at ni tatay. Let's go! So ganito po ang sitwasyon dito sa Malabon kapag uh, uwi na tapos ay umulan ay nai-stranded po ang mga pasahero. Kaya um, hirap po makasakay para makauwi. So kagandahan lang sa akin ay walking distance lang ako rito sa Robinsons Town Mall Malabon kung saan ako nagtatrabaho. Siguro ay fifteen to twenty minutes lamang po na lakad ay makakauwi na po agad ako sa amin. Tapos dito sa Malabon ay kaunting ulan lamang ay kaagad po ay bumabaha. Pero dahil po siguro ay kasisimula pa lamang ng ulan, dahil kanina ay sumilip ako dito sa labas ng bandang mga eight, ay hindi pa naman umuulan. Kaya nagulat ako paglabas ko ngayong alas nuwebe ay sobrang lakas na pala ng ulan. Ayan. So hindi naman baha agad. Sana hindi na magtuloy-tuloy para hindi na talaga bumaha. Ayan, ito na nga po pala yung sinasabi ko. Kita ninyo, baha agad, kaunting ano lang po. Kaunting ulan lang naman po dito sa Malabon ay talagang bumabaha sa mababang parte. Doon po kasi ako nanggaling sa kabilang kalsada ay medyo mataas-taas po na kaunti. Kaya po hindi talaga baha. Eh pero pagdating po dito sa dadaanan ko ay baha na po pala. Ako pa man din nakasapatos. Oh. Ay, basa. So, no choice po tayo. Dahil tayo ay alipin ng trabaho, ay kailangan gawin ang mga bagay na ito. Kailangan lumusong sa baha.
Nakakatakot po. Dito naman po ay may ginagawang kalsada na inaayos po yung ano, yung kanal. Kaya nga lang po ay ilang buwan na rin po ganito. Hanggang ngayon po hindi po talaga naaayos. Kapag hindi ka po rito sanay at hindi ka po pamilyar, ay nakakatakot po baka ikay mahulog sa kanal. Ayan, at may, <laughs> may maingay na baby. Gusto na daw magpasubok. Mamaya, kakain muna si Daddy. Yan, dalawang aso na po yung nag-ano, nag-aabang at sila po ay nagugutom na. So time check ay mag seven P M na. At nakauwi na po ako sa dito sa bahay. At ngayon po ay magla-lunch, ay magdi-dinner na tayo. At after neto ay tatatakan na po natin yung mga souvenir na ipapamigay natin para sa kasal ni nanay at ni tatay. So kain po. Ayan mga kayami, at tapos na po kaming kumain. At ngayon naman po ay iseset, iseset up na natin yung ano, yung heat press, tapos yung mga tatak at yung mga payong na ipapamigay natin bilang souvenir. So let's go, iseset up na natin. Baba muna ang bibi. Ayan, so mga kayami, na-set up na natin itong ating uh, heat press. So actually, hindi ko to heat press, ito ay kay Papa D. So ito yung business niya. Sa kami mga gumagawa ng mga tatak sa mga t-shirt, sa mga uh, t-shirt, ano pa nga?
Eco bag.
Sa mga t-shirt, sa mga eco bag, and so on and so forth. So ito rin yung gagamitin natin para makapagtatak tayo ng uh, payong. Yan. So ito po yung mga pa, ito po yung mga tatak para sa Uh, souvenir. Tapos ito pa yung mga payong. So ito ay nasa fifty-five pieces, assorted color. Meron tayong beige, meron tayong black, navy blue, uh, maroon, tapos green, tapos may red. So ginawa po namin assorted color yan para may mga choices yung ano natin. May pamimilian kung ano <laughs> gusto nilang kulay. So ngayon dahil hindi natin masyadong gamit itong heat press, uh, isasaksak natin at magpapatulong tayo kay Papa T. A ka muna, A.
Eh. <laughs> So ngayon guys, ito yung heat press na ginagamit namin sa aming side hustle. Ayan, bukod kasi sa nagtatrabaho kami, uh, nagbi-business din kami. Sa amin kumukuha yung gym na pinapasukan ko ng t-shirt, eco bag, at ng kung ano-ano pa. Ayan, kaya pag may nagpapagawa rin ng mga souvenir, ginagawa rin namin. So ngayon guys, ito yung heat press natin. Bali, pangalawang heat press na namin to. Kasi yung una naming heat press na yung nasira na si Sapphire. Ito ngayon si ano to eh. Kalimutan ko yung tatak niya.
Si Caution. Charot.
Hindi. <laughs> Buksan na natin. Tapos ayan. Tapos set natin yung init. Ay, ayan. Sa init natin siguro okay na yan one hundred fifty degree. Tapos yung timer natin, ah, siguro gawin na lang natin ano, ah, eight. Yung gano'ng katagal natin siyang i-heat press. Tapos set. Tapos hintayin na lang natin mag one hundred fifty degree tsaka natin, tsaka tayo mag-i-start na magtatak. Ayan. So ngayon guys, ah, si E K Villanueva yung magtataktak niyan. Tapos salita na lang siguro kami pag may napagod. Ayun lang. At ayan guys, may nagmumukbang na rito. Ang aming prinsesang Scarlett. Ano yan? Sino nagsabi sa'yo magmukbang ka ng karton?
Okay.
<laughs>
So ayan kay Ami, kanina ay nag one fifty na siya. Tapos ay bumaba lang ulit ng one forty-nine. Tapos mamaya init ulit. <laughs> Ang gulo. Basta nag one fifty na siya, pwede na. So ngayon ay sisimulan na natin na magtatak. Unahin natin itong kulay red. Yan. Wow. Ganda ng pagkaka-red. So ito po ay ilalagay natin dito sa bandang gitna. Yan, ipapantay lang po natin. Tapos ito pong tatak, ilalagay lang po natin sa ibabaw. Yan. So, pwede na siguro to. And then, i-close na po natin siya. Yan. So, may timer tayo kanina dito na eight seconds. Ngayon ay four, three, two, one. Tutunog po yan. At kapag tumunog na siya, pwede na po natin siyang angatin. Yan. At pagkaangat ay dahan-dahan po nating tatanggalin itong plastic.
Ayan. So, ito na po. Pwede po natin siyang doblehin pa kung gusto po hindi po kayo satisfied or medyo nakita natin na medyo angat po siya ng konti para hindi po madaling matanggal yung ating tatak ay pwede po natin siyang ulitin. Halimbawa, let's say hindi tayo satisfied. So, uulitin po natin kasi parang hindi masyado na ano po eh.
Kahit wala na yung ano. Kahit wala na yan.
Ah, kahit wala na.
Hmm.
Sige, matagal yung ano.
Okay lang yun. Okay.
Ayan. So, ito na po yung sobrang quality na neto kasi dinoble na po natin yan ng tatak. So, so check naman natin sa ibang kulay. Sa maroon. Ayan. Dandahan po natin tatanggalin. Ayan. So, sa tingin ko hindi na kailangan ulitin. Okay na po siguro to. Isa na lang. Ito naman yung navy blue. Maganda yung hindi siya masyadong ano, yung katapat sana ng ganito para hindi pangit yung pagkaka, ano, pagkakatatak. Ayan. Parang yung eight seconds natin ay medyo kulang, parang nakukulangan ako pag inaangat natin ay parang uma, sumasama yung tatak. So, tagalan natin ng five seconds pa. Ayan. Ah. Ayan. So, <laughs> dami ng payong. So, mga kayami, ito po yung mga kulay na available natin sa ating, ano, sa tatak. Ay sa ating souvenir para sa kasal ni nanay tatay. Meron tayong navy blue, maroon, red, green. Ang paboritong kulay ni nanay, ang black at ang beige. So, ang pinaka nagustuhan kong kulay ay ang beige. So, ayan. Sigurado namang matutuwa yung mga uh, ninong at ninang ni nanay at saka yung ating mga guest na a-attend para sa kasal nila dahil ang payong ay sobrang useful. Yan, hindi na Practical yung magbibigay tayo ng mga pan-display, mga ganun. Maganda rin naman siya. Pero I think mas maganda yung payong kasi magagamit natin kapag umuulan, lalo na ngayon, uh, bare months na. So papasok na yung ano, La Nina. So ayan. Very useful. So maraming maraming salamat din po sa nag-sponsor ng payong natin sa, sa souvenir na pinamili namin sa Divisoria na mapapanood po ninyo sa vlog ni Ako Si Mahal. At bali yung tatak ay hindi ko na sinama sa sponsorship. So bali ako na lang po, kami na lang po yung sumagot ng tatak, yun sa pagpapagawa ng tatak at siyempre sa pag, ano, sa pagtatatak. Ayan. So ngayon ay i-continue na natin ito hanggang sa matapos. At para bukas ay ready to flight na papunta sa Quezon. So ay mga kayami, itong mga tapos nang nating tatakan ay ibabalik na natin sa kanyang mga lagayan. Ayan. So meron naman po itong ano, uh, pinakang lagayan. Tapos ay naka-plastic pa rin para ano talagang tingnan. Social. <laughs> Social. Ano, bagong-bago talagang tingnan. Ayan, at sigurado pong hindi lang po yung mga bisita ang matutuwa sa mga payong na, na ito, kundi ito po ay para kay nanay at para kay tatay. So, tatapusin ko lang po namin to habang habang si Papa D po yung katulong ko sa pagtatatak, ay ako naman po ang magtutupi ng mga payong. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Hindi lamang po sa channel ko, hindi lamang po sa channel ni Ate Nels, kundi sa buong Team Hitik. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Bounce.